100, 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 50, 50, 50, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 50, 50, 50, 50, 100, 50, 100, 100. So, hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business. Medyo natatagalan po tayo ng konti ng ating pagbablog dahil super busy po tayo at talagang araw na araw po tayong busy-busy dito sa ating tindahan. So eto, napakahalaga rin po ito, napakasimple ang pag-uusapan pero minsan hindi po natin inaayos yung pera nating tama. So nakikita niyo yung ating pera ngayon ay iba-iba, halo-halo at hindi na po natin ito na-organize yung ating pera. Pag-uusapan po natin, napakasimple lang yung ating perang aayusin. Baka hindi po natin alam, yung mga hindi pa nakakaalam kung paano ang tamang pag-aayos ng mga pera. Lalo-lalo tayo ngayon ay nasa tindahan at talagang gulo-gulo naman minsan yung ating pera dahil sa pagmamadali nating pagsusukli. So ito ang ating i-share ngayon guys kung paano natin aayusin at pagpapantay-pantayin yung ating perang minsan balibaliktad yung ulo. Kapag napansin ko kasi ito guys, kapag nagbabayad ako dun sa ahente ko o kaya sa Pure Gold, binabalik-baliktad nila yung perang ganon kasi yung mga ulo, yung ulo ng mga pera, minsan pabaliktad tayo. Basta ang pag-aayos na lang natin ay ang ginagawa ko kasi guys, basta 100, sama-samang 100 ganito. Pero mayroon palang techniques na ginagawa yung mga ahenteng, napapansin ko kasi yung kung nasan yung ulo, dapat yung mga pera natin kagaya nito, ganito, dapat sa ulo lagi kung magkakasama sa ulo. So iaayusin natin mamaya, i-discuss natin mamaya kung paano tayo magsalansan ng pera kasi minsan yung pinagbentahan natin galing dyan sa Arinola ay siyempre talagang gulong-gulo yun. May 500, may 200, may 1,000 at marami yon. So kagaya nitong aking hinahawakan ngayon ay halo-halo siya. So paano natin ito aayusin para mas mabilis tayong magsukli kapag mayroon tayong na-organize natin yung pera. So kagaya kanina, pumunta yung aking ahente, nagbayad ako ng tigwa 100 at saka tig 50. Minsan binabaliktad niyang ginaganon. Tapos ginaganon niya guys, pinapantay-pantay niya. So bakit kaya sabi ko, bakit kaya kuya sabi ko, bakit pinapantay yung pera? Kasi mas mabilis nga daw makita yung pera kung peke o hindi. Kaya yun din pala ang kanilang diskarte kapag nagbibilang ay talagang ayos na ayos yung pera. So ngayon guys, mag-ingat po tayo ngayong Pasko.
Tungkol sa pera dahil uso nga po ang kawatan ngayon, uso ang mga fake money. Kaya ayun ang mai share ko sa inyo guys, yung sabi ni Kuya kanina, kailangan dapat yung mga ulo ay pantay-pantay para pag binilang niya ay maganda kagaya nito, itong mga tigwa 100 ngayon. So pag binilang ng ganyan, makikita pala yung mga palatandaan nila. May mga palatandaan kasi dito kapag maayos yung pera. Kahit doon sa bangko guys, kapag nagbibigay ako doon ng ide-deposit ko doon sa bangko, minsan gulo-gulo, minsan ganyan baliktad. Pag inayos yung doon sa teller, ginaganon niya guys, isa-isa. Ginaganon niya. Ginaganon niya. Pagka naayos na, sa kanya bilabilangin ganyan sa harapan mo. So, tama nga naman kasi kapag maayos yung pagbibilang mo, yung pag-aayos mo, ay mas mabilis bilangin at mas mabilis mong malaman kung ano yung peking pera. So, ayun, napakahalaga guys, pagtuunan pansin natin na ayusin yung pera natin, kagaya nito. Minsan marami tayong itinabi-tabi dyan sa mga wallet natin. Mas maganda guys, anuin natin yung sa sarili natin, ugaliin natin, ayusin yung pera natin na organize para ang isip mo kasi parang ang dami-dami mong pera <laughs> kasi ang kapal-kapal, ang gulo-gulo pa. So, akala mo tigwa 1,000 lahat, yung pala 100 lang o kaya tigwa 500 lang kasi may nahalong 1,000, parang sa tingin mo ang dami mo ng pera. So, ayun, kunting tips lang natin guys, yun lang ang ating na-explain, yung tamang pag-aayos ng pera, lalo na yung mga barya natin. Minsan tinatamad tayong magbilang ng barya, pero dapat nga guys, mas maganda kung i-organize natin yung coins natin para mas mabilis tayong magsukli kapag maraming customers, lalo lalo dito sa ating tindahan kapag bultuhan. Minsan naghahanap ka ng 20 pesos na papel, tapos nagkamali ka, 50 pesos pala yung makukuha mo. Madalas akong magkamali guys sa 50 pesos at saka 20 pesos kasi magkakulay. So minsan nasusobra yung sukli ko dahil imbes na 20 pesos yung madampot ko ay 50 pesos yung maibigay ko guys kasi magulo yung ating arenola. Kasi pagka nilagay mo dito sa arenola guys, ilagay mo lang ng ilagay dyan hanggang sa mapuno, saka mo lang siya aayusin. So ganito ako mag-aayos ng ating pera guys, titingnan natin. So ganito ako guys mag-ayos ng ating pera. So yan, 100, 500, 50, 50, 50, 50, 500, 1,000. Yan. So ang ating Yan ang ating 100, 100 guys, 100, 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 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 100, 100, 1,000, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 500, 5, 200. So 100, 100, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 100, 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 50, 50, 50, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 50, 50, 50, 100, 50, 100, 100. So, eto guys, ngayon ang ating ayos na natin sa, tapos ganyan guys, yung ulo ay dapat pare-parehas. Yan ang ating tamang pag-ayos ng pera guys. Yan. So ito okay na, pare-parehas ang ulo niya. Yan. Ayos-ayos na ang ating 1,000. Yan. So dapat pantay-pantay. Yan. Mabilis lang pagka ay magandang ayos ang ating pera guys. Yan. So ito yung natutunan ko kanina saka doon sa bangko pagka ano. Kaya ito guys, ugaliin natin maayos yung ating pera. So ayan. Ganyan. So ayan guys, magandang bilangin pala kapag pantay-pantay yung mga ulo niya. Yun. So yan. Ating 50 pesos. Yan, ang ating ulo. Yung ulo ay dapat pantay-pantay. Yan. So, ganoon lang guys, para mas maganda yung ating perang hawak-hawakan ay dapat maganda, maayos. So, ganito yung tamang pag-aayos ng pera guys. So, ayan, para pag magbayad tayo ay hindi na mahirapan si ahente <laughs> na mag-ayos-ayos. So, yan. Ayun, no? Ang gandang tignan, no? Mga ulo-ulo lagi. Ayan. Ganyan, tamang pagbibilang guys. So, ganun din yung ating 500 ay aayusin po natin. Yan. Yung mga ulo. Yan. Dapat hindi siya balibaliktad. Yan. Yan guys. Maganda. Yan. Ngayon guys ay talagang maingat na maingat po ako sa pera dahil minsan na ano na ako ng 120 pesos kalahati, may mga pilas-pilas yung pera nila, kaya kailangan bubuklatin natin yung kanilang pera. So yun guys yung ating tamang pag-aayos ng ating pera.
Sana hindi tayo tamarin sa pag-aayos ng ating pera kasi sa atin na to eh. Yeah. Yung barya talaga nakakatamad magbilang guys <laughs> kasi madaming barya. Kaya ito, sana magustuhan yung ating content. Inayos ko lang yung ating perang pinagbentahan. Ito po ay hindi po pagyayabang guys, ito ay ating pag-aayos lang po ng ating pera. Hindi po natin ipinagyayabang na marami po tayong pera, pero ito ay pinagbentahan na natin ng ilang araw to. Tapos aayusin natin. At dapat talaga ay ugaliin natin ayusin yung pera natin. Yan. Dapat isa lang ang direction niya. Yan. Para mabilis. Yun. Yan. Madali mo malalaman kung asan yung peke kasi pagka ganito. Ang ganda na. So, ito na guys. Ayos na yung ating pera. So, yan. Saka ito, 200, 100, saka 50 pesos. So, ito. Ganda na. So, ayun na guys. Napakaganda na yung ating pera. At talagang ayos na ayos na. So, ganito pala ang tamang pag-aayos guys, kasi sinabihan ako ng ahente kanina. So, ayun to na. Oh, ang ganda ng tignan, oh. Oh, yung mga ulo niya pare-parehas. Yung kulay-kulay niya ay pare-parehas guys. So, napakadali lang siyang bilangin kapag maayos yung mga pera natin. So, sana may napulot tayong aral dito sa ating pag-aayos ng pera. Kahit sa bangko guys ay talagang binabalik-baliktad nila. So ay ugaliin din natin mag-ayos ng ating pera dahil isa po tayong negosyante para mas mabilis natin malaman kung ilan na yung pera natin. So ayun lang muna guys, mega mega shout out sa ating lahat. Sana ay makarami kayong benta ngayong Pasko at talagang wag po tayong kakalimutan mag-stock. Talagang ito yung ating sikreto. Marami tayong stock sa bodega kahit napakadami yung customers natin. Nagtataka sila dahil ang liit daw yung ating tindahan guys ay hindi daw nawawalan ng paninda kahit napakadami yung ating customers guys. So ayan lang muna ang ating tips. Ingatan natin yung pera natin, ayusin natin ng maayos para mas matuto tayong humawak ng pera ng mahigpit na mahigpit. So ayan, mega mega shout out sa inyong lahat and advance Merry Christmas guys.